Hello mga kapatid, mapagpalang hapon po sa inyo lahat, mapagpalang gabi, mapagpalang umaga, mga bro, sis, madam. Sa muli, ito naman po ang inyong lingkod. Nagbabalik naman po ang Hiwaga ng Kalikasan para magbabahagi ng mga gamit na bihira lang matatagpuan mga kapatid, at magbibigay rin ng kunting kaalaman. Yan mga kapatid, pero bago natin simulan mga kapatid, paki-subscribe po, like at i-share nyo na rin sa mga kaibigan natin dyan na may paniniwala sa mga gantong usapin. At kung kayo naman ay walang paniniwala, ay malaya po tayong maghanap ng video na nararapat para sa inyo. Huwag na lang pong mag-iwan ng kung ano-anong comment. Bilang respeto na lang po sa aming mga antingeros, antingeras mga kapatid. Bago natin itatalakayin mga kapatid ang mga gamit, papatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.
Hello mga kapatid, welcome back again. Ito na mga kapatid ang ating mga iba't, iba't ibang uri at hugis ng kidlat mga kapatid. Papaliwanag din natin mga kapatid ang mga mabisa at mga bisa ng kidlat mga kapatid, kung ito'y may, may kaparehas o kapares mga kapatid. Ito mga kapatid ang eh, mga kidlat natin mga kapatid. Yan o. Lahat yan ay uri ng kidlat mga kapatid, maliban dito sa ulo ng sawa na naging bato mga kapatid. Yan o. Ulo ng sawa yan mga kapatid. Ito ay mainam na pangontra, proteksyon sa gubat mga kapatid. Kapag naglalakad kayo sa gubat, dapat meron kayo nito mga kapatid. Pangontra rin ito sa mga itim na mga engkanto na mapanglinlang mga kapatid, mapaglaro sa gubat. Mainam din yan na pangontra sa ahas mga kapatid. Yan ay nasubukan ko na ang ganyang mga uri ng mga ano, bisa. Hindi gaanong lalapitan ng ahas mga kapatid. Kusang lalayo ang ahas mga kapatid kung meron kayo niyan mga kapatid. Isa rin yan sa gabay ng kalikasan mga kapatid, ang ahas. Ito naman yung ano, ating hugis triangulo ang dulo mga kapatid. Ito ay parang tuntun or tigib na kidlat yan o.
Tatlong sulok mga kapatid nito. Yan, ito'y bihira lang matagpuan na kidlat. Yan, oh. Ang kidlat na ito. Dalawa ito mga kapatid, kapareho nito ang isa. Ang isa maliit mga kapatid. Kapag nakatagpo kayo ng kaparehas mga kapatid ang ano, dulo, yung maghawig talaga mga kapatid. Ang isa niyan mga kapatid ay tinatawag na kulog mga kapatid. Katulad nito mga kapatid. Oh. Yan. Ito. Yan oh, nagliwanag yung ano, kidlat yan oh. Ang guhit ng kidlat yan mga kapatid yan oh. Yan. Makita niyo ang may tatlong ano. Yan oh, sa ulap, yan oh, parang tao na nakaupo na may kidlat sa at taas oh. Yan oh. Yan ay sa kidlat mga kapatid. Ito rin yung isa. Yan. May nakaguhit na parang ano, ulo ng malaking ibon. Ang isa nito mga kapatid ay kulog mga kapatid. Itong magkakambal, yung tinatawag na kulog. Ito yung sa kidlat. Maaaring ang isa dito ay kulog kapag kahawig. Ganito mga kapatid. Kapag ang kulog at kidlat ay nagsama, at talagang malakas yan mga kapatid. Tinatawag ng iba niya ano, pangil ng kulog, yung mga ganito mga kapatid. Nagbibigay ng kakaibang lakas, proteksyon sa taong nagtatangan nito mga kapatid. Ang ibang uri ng kidlat mga kapatid ay katulad nito mga kapatid. Yan oh. Yan. Yung iba, yung sa dulo nila may pagkakristal. Yan oh. Ito hiniram ko lang dun sa kaibigan ko itong dalawang to. Hiniram ko lang mga kapatid. Yan oh, kidlat ito mga kapatid, na ang dulo ay may pagkakristal. Yan oh. Yan ay malakas mga kapatid na ano, gamit. Ito'y kidlat din mga kapatid na may pagkakristal ang dulo. Ito yung maganda. Ito daw ay magnetic tong is, yung sa ano, sa dulo niya. Ito naman yung ano, isa, yung dila mga kapatid ng kidlat yan oh. Yan oh, na may may pagkaano pa dito ata yan. Yan oh, dila. Dila talaga siya ng kidlat mga kapatid. Ito naman yung puting kidlat mga kapatid. Yan oh. May, may pagkaapoy oh. Yan, may pagkaapoy na puting kidlat mga kapatid. Ito'y gamit sa pangkalahatan mga kapatid. At bihira lang matagpuan. Ito yung ano, palakol. Yan oh. Lusaw, mga, mga lusaw ito mga kapatid oh. Yung bang talim ng palakol. Yan oh. Yan yung gantuin siya. Yan oh. Gantuin. Isang uri ng palakol. Yan oh. Palakol ng kidlat mga kapatid. Yung dulo. Tinatawag din itong ano, ngipin. Yan oh.
Alam niyo ba mga kapatid na ang bawat gamit o medalyon mga kapatid ay lampas isang libo ang pamamaraan mga kapatid para lubos mong para mapalabas ang tunay na lakas mga kapatid. Kadalasan sa atin ay magagamit natin ang lakas, yung sarili nating lakas mga kapatid, hindi natin nagagamit yung ano, puwersa ng kidlat mga kapatid. Kadalasan sa nakagamit nito mga kapatid, yung naki, nakikipagkumbate mga kapatid sa spiritual. Kapag idinikit yan mga kapatid doon sa ano, pasyente, talagang hihiyaw. At talagang nagpakita yung ano, may mga sumilip. Yun oh. Ang ganda ng isang to. May sumilip pa. Nakangisi pa yung isa oh. Isang libong pamamaraan mga kapatid ang bawat gamit para ito'y lubos na mapagana. Alam nyo ba mga kapatid na ang isang gamit, kapag hindi kinaya ng inyong katawan, malakas ang isang gamit ay hindi kinaya ng inyong katawan, ay magkakaroon yan ng feedback mga kapatid. Maaari kang mabaliw kung ano pa man dyan mga kapatid, kung mahina ang inyong spiritual mga kapatid. Sinasabi ko lang ang totoo mga kapatid, para bago kayo tumuklas ng mga ano, bago kayo pumasok sa mga ganitong mga gamit, dapat nakapag-full kayo ng forty-nine days mga kapatid na devotion. Yan mga kapatid, para hindi basta-basta na masasapawan. Yung bang parang isang dalawang timbangan mga kapatid, dalawang timbangan. Kapag mabigat ang isa, aangat yung isa. Dapat pantay kayo mga kapatid. Kung gaano kalakas yung gamit, dapat malakas din ang yung spiritual na kakayahan para hindi magkaroon ng feedback mga kapatid. Maaari kayong manghina. Yan mga kapatid ang totoo sa gamit mga kapatid. Nagbibigay ito ng protection. At kung mahina ang iyong pangangatawan ay talaga namang magkakaroon ka ng sakit mga kapatid, na kahit pabalik-balik ka sa doktor ay hindi malulunasan mga kapatid. Yun ay sa dungan mga kapatid. Dapat magpa-bless kayo mga kapatid. Mag, yung isa rin sa pagpapataas ng enerhiya mga kapatid, pag ano, yung kumpisal mga kapatid sa pare. Yan. Pagkatapos mo magkumpisal ng pare, dapat madasalin ka talaga mga kapatid. Yung hindi ka tama, yung hindi ka tamad mga kapatid. Hindi ka makontento doon sa doon na lang. Dapat yung nag-aral, patuloy ka na nag-aaral mga kapatid. Bale sa pag-eskwela mga kapatid, ganon din mga kapatid.
Kahit ang mga ano mga kapatid, ang mga guro na ay patuloy yan na tumutuklas ng mga bagong ano kaalaman. Ganon din sa mga ano, sa nag-aral pa lang mga kapatid. Kahit ako ay tumutuklas pa rin ako mga kapatid ng mga pambihira at kakaibang ano, mga kakayahan ng gamit. Yan mga kapatid. Para pagdating ng panahon ay handang-handa tayo mga kapatid. Yan lang po mga kapatid. Sana po may matutunan kayo mga kapatid. Ito yung lusaw, lusaw na lusaw to. Naiwan yung ano, kambal niya, yung kulog. Naiwan. Kapag may nakita kayong ganito, eh nako, huwag niyo nang pakaluhan mga kapatid. Itong dalawang to ay gamit to ng ano, ng kagawad dito sa amin. Yan, pinahiram niya lang para na may ano ako, may may vlog mga kapatid. Yan. Itong dalawang to. Sa mga nagpi-P M sa akin na ano, na gusto ng gamit, i-P M niyo lang mga, mga kapatid sa ano, messenger, o mag-chat kayo doon sa ano, comment section natin. Masaya kong babasahin yan. Yan mga kapatid, ipaki-like at i-share nyo na rin doon sa mga kaibigan natin dyan na may paniniwala sa mga ganitong usapin. At kung kayo naman ay walang paniniwala, eh maghanap na lang kayo ng video na nararapat talaga sa inyo mga kapatid. I-skip nyo lang po mga kapatid. Bale, respeto na lang po. Yung iba kasi kung ano-ano ang sinasabi. Hindi rin natin masisi kasi iba tayo ng paniniwala. Yan mga kapatid. Yan lang po mga kapatid. Shout out nga pala sa mga ano, sa ating mga solid supporters dyan, mga bro, sis, madam. Saan man kayo naroon sa mundong ibabaw, shout out sa inyong lahat, mga kapwa vlogger, kapwa antingeros. Shout out po sa inyong lahat mga kapatid. Palagi po nating pagkatandaan na magdasal araw-araw para lagi tayong gabayan ng ating Diyos Amang siyang lumikha mga kapatid. Sa susunod na ano mga kapatid, ipapaliwanag ko ang tamang pagkasa ng gamit mga kapatid, yung bang tamang pagkasa, at susunod ko rin yung ano, isama, sali ko na rin yun kung paano paganahin ang dasal mga kapatid sa ano, susunod na video mga kapatid. Yan na po mga kapatid, ingat kayo palagi at palagi po nating pagkatandaan na ang mga ito ay pawang material na gabay lamang mga kapatid. Hindi sa meron ka na nito ay pinagyayabang mo na yung inaasa mo na ang iyong sarili sa isang gamit. Hindi yan pwede.
Kahit yung ano, yung security, may bodyguard ka, hindi pwede yung iasa mo lang yung sarili mo sa bodyguard mo. Paano kung namatay yung bodyguard mo, eh wala kang kawala mga kapatid. Dapat may ano ka rin, mag-aral ka rin para palagi kong sinasabi na kargaan mo rin yung sarili mo ng proteksyon at depensa para hindi ka masyadong tamaan mga kapatid ng mga physical at spiritual na atake. Yan lang mga kapatid, ingat kayo palagi. God bless all po sa inyong lahat.